Good morning guys. Good morning Kawin Radio TV. Ito, day 6. Galing kami, ito, Polillo. Ngayon ay lalabas na kami ng Polillo. Sa Real naman ang biyahe namin. Then going kami sa South. Dadalhin ng namin ng photo ops sa San, dito na lang, sa Hilera na lang, sa San Pablo. Then yan, San Andres, San Francisco, San Andres. Ngayong araw na ito. Opya. Yan siguro rin. Yan. Alright.
2 hours later.
Yo! Mga Kawin Radio TV. <clears throat> Going na ako sa may photo ops number 16 sa may Nagcarlan Underground Cemetery. So nagpaalam muna ako kay Tatay na Loro na mauuna ako para pagdating sa Lucena, hopefully tapos na yung ipapagawa ko. Magpapalit kasi ako ng gulong. Eh pudpud na. So medyo nararamdaman ko na talaga yung pagka tawag dito eh, naiirita ako sa aliko at nawawala yung confidence ko.
Oh my God!
Kaya uunahan ko na sila. Then sana pagkatapos na sa akin, paayos yung mga motor. Ayun pala, papaano ko rin pala, papacheck ko. Nag-check engine kasi ako.
Para malaman ko rin kung ano yung problema at mapadelete. Kasi nakakairita yun, tignan mo. Diba? Eh, sabi naman, nagtanong-tanong ako, minor lang, baka minor lang naman daw yan. Kasi kadalasan naman daw sa X-Max, eh, konting ano lang, eh, nagche-check engine lang. Konting problema, parang gano'n. Okay. Okay. Next stop is Nagcarlan. Ayan guys, andito na ako sa San Pablo, Laguna. Ang photo ops number 16, yung cemetery ng Nagcarlan. Hindi ko na siya na-video kasi naghahanap ako ng gulong. Masyado na akong naging busy kakahanap ng gulong, <laughs> kakatanong. Ngayon nandito tayo sa photo ops number 17, yung Statue of the Cardinals, the three guiding principles. Ngayon, going na ako sa may Lucena, sa mga tropang solidong Solena.
What? What the fuck?
Lucena, ayun. Mga tropang solido sa Lucena. Tag dito, nagpapa-assist kasi ako at least para wala akong makita talaga rito eh. Sana meron doon na gulong at yung about sa check engine ni Gispin X. Gusto ko pa-delete kung minor kasi nakakairita talaga eh. <laughs> Nakakairita siya at nayayamot ako pag nakikita ko yun. Nasisira ang aking focus. At kahit gusto ko man deadmahin yun, eh wala, nakikita ko pa rin talaga. <laughs> So ayun, sila naman siguro malapit na rin sila. Malapit na rin sila dito. At least makapondo lang ako ng konting oras na lead. Then pag nasa Lucena na ako, kakainin na nila yun. I mean, konting habol na lang ako, <laughs> di ba? Konting habol. Okay, set ko na yung mapa ko. Punta na tayo sa Lucena.
Medyo mahaba-habang biyahe to. Yeah, check muna si set. Sumaba pala. Oh, Piyamani Popcorn. Okay. Province of Quezon. Yes, sir. Sheesh. Kapaw. Let's go! Tapos,
IID Speed, IS1. Para sa mga ano, sa yun, Max at saka Aerox, yung IC na papalit kasi
ano yung Euro? Para at least, pero minor lang lahat yan.
Apo.
Ayun guys, nakakuha na ako ng gulong na palit ito yung Eurogrip. At makaka-usad na rin tayo after nito. Ayan guys. <laughs> Ayos na. Okay na gulong ko. Nakapagpalit din tayo ng Eurogrip na gulong. Eurogrip baka naman. <laughs> Ngayon, diretso ako sa solido na Team Lucena. At doon ko lang hintayin sila. Alright? Prove. Ayun nga pala, nakalimutan ko sabihin din. Okay na rin pala yung sa check engine na naganap. Wala namang masyadong seryoso. Minor lang siya. At tumaas lang daw yung idle natin. Eh, di naman masyadong ano yun. I-monitor lang daw. Then pag tumaas na naman daw yung idle niya, is 1.5 yung normal, nag 1.8, ay iilaw na naman daw uli yun. Pero wala naman daw ganun kaseryosong kaganapan. Ayos, di ba? Okay. Bicol Express. Let's go. Okay guys, nandito na ako sa may bandang sa Lucena. Tapos ayun, Team Solido ng Lucena. Pag-Christian. Back, ano na ako ha.
Sige sir, ingat, ingat. Ingat, ingat.
Salamat, salamat sa kwentuhan.
Ingat sir, ingat. Update na lang sa GC.
Oh, GC na lang.
Kainan yun, banda doon sa San Andres. Huwag na lang.
Okay, okay na.
Ingat, ingat.
Matsi.
Ingat, sir.
Sige, salamat. Ingat din ha. Oh, pia.
Bye na ako, Tep.
Sino kayo? Habol tayo sa kanila. Huling check ko sa 360. Eh, malapit-lapit lang sila. Napasarap kasi kwentuhan sa ano eh. Sa Lucena. With Team Solido. Diba? At least nakapagpahinga rin. Kakakamustahan. Lah. Ano to? Sin? Sino? Itasin. Ano, tas dagat pa yata yun ah. <laughs> Sarap talaga pag bagong gulong. Palong-palo lumiko. Tapos ganito patugtog mo, party party. Yeah. Oh yeah.